Ay. Abay! Ah, mga kapogi! Sino ba naman yung tao na to eh? Ah, mga kapogi, huwag tumitingin oy! Grabe kapogi! Ah, bomba! Bum, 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 utot. Ah, umutot ang mga pogi! Abay, ang mga pogi, hindi nagpapatalo sa... Ay, Diyos mio, pogi talaga, pogi, pogi talaga, gar. Bigat na nga kayo, ay, nakita pagkawalan. Lahat ng mga alaala ko sa'yo ay di iiwan. Baby, hihiwalayan na kita. Mukha kang paa. Sheesh. Sana mag ten million views yung kanta ko na yun. Ay, nakita pagkawalan. Lahat ng mga alaala ko ay hindi iiwan. Mukha kang paa. Hihiwalayan kita, mukha kang paa. Diyan sa tabi, ang kapalit ko sa'yo. Fuck. Bagong tuli kasi ako kaya di ako makayuko. Pogi! Kabay ka pogi naman na itong babae. Ay, lalaking to ay. Magbukas pa ng pinto yan. Oh, welcome mga kapogi. Welcome, welcome mga kapogi.
Hiwain, nakatulog naman si Mama. Nag-ayos na dito sa labas.
Ang ate kong pangit.
Kailangan mag One, but three.
Kasi mo tino.
Kaya huwag nang abala na ang lahat. Ako na nagbibideo niyan. Kasi nag-ayos na din ako sa loob. Kasi ayoko na nagmamadali. Kaya pala nag-ayos na ako. Kasi syempre ayos ako.
Bakit nakavideo ko? Kasi napapogi ko, memorize ba? Ba? Maglukok pa ito ng tubig eh. Ganito oh.
Dito, kaso nine thirty pa lang umalis na kami.
Sarap! So yun mga kapogi. Papatay ko na itong video na ito.